Isang gamit, mahusay na pampaswerte sa negosyo, sa sugal, at mainam na pamproteksyon. Gaano nga ba kabisa ang agimat na mag-asawang duwende? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin kung papaano nga ba ginagamit at ano-ano nga ba ang taglay na bisa ng mag-asawang duwende, upang hindi ka lamang basta bumili nito at masayang ang pera mo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Kung ikaw ay isang antingero, marahil ay pamilyar ka na nga sa agimat o amulet na ito na tinatawag na mag-asawang duwende. Saan nga ba ito nagmula? Ang konseptong ito ng mag-asawang duwende ay buhat pa nga sa ating mga kaninuno-nunuan. Noon sila ay naniniwala sa mga anito at mga gabay buhat sa kalikasan. Kabilang na nga ang mga nilalang na hindi nakikita kagaya ng duwende. Pinaniniwalaan nila na sa tulong ng mga ito ay nagiging magaan at maswerte ang individual sa buhay, sa negosyo at maging sa sugalan. Ang mag-asawang duwende ay nahahanay sa mga uri ng agimat o medalyon. Bagaman ito ay isang uri ng pampaswerte, hindi tulad ng ilang mga mutya na buhat sa kalikasan, marapat na ito ay pakainin ng dasal o debosyon upang mapanatiling buhay o gumagana. Ang ilan nga ay sadyang nabasbasan ng mismong gabay nito at maaaring manahan sa tinataglay na medalyon. Marami ang nagsasabi na tulad raw ng mga mutya buhat sa kalikasan na ginagamit ngang pampaswerte ay hindi na nga raw ito dapat pang dasalan o pakainin ng dasal upang mapagana. Subalit dahil ito ay gawa nga ng tao, hindi gaya ng mga mutya na buhat sa kalikasan, kung kaya naman mainam na alamin muna ang nararapat na debosyon para sa mag-asawang duwende na ito bago kayo tumanggap nito. Ang mag-asawang duwendeng ito ay binabasagan o nilalapatan ng mga orasyon sa mga dibinong araw gaya ng Martes at Biyernes, alas 3 o alas 6 ng hapon o sa ibang mga dibinong oras. Ngunit saan-saan nga ba madalas na ginagamit ang mag-asawang duwendeng ito?
Ang gamit na ito ay napakahusay na pangkalahatang proteksyon, sa bahay man o sa inyong paglalakbay. Isa rin itong mainam na pampaswerte sa pera o sa negosyo. Ilagay lamang ito sa inyong bag o sa kaha sa inyong tindahan. Kung kayo naman ay mahilig sa mga sugal, inirerekomenda rin ito bilang mahusay na pampaswerte. At higit sa lahat, ay pantaboy ito ng mga masamang elemento sa paligid. Subalit lagi pa rin nating tatandaan na huwag lamang nating iasa sa mga pampaswerteng ito ang ikagaganda ng ating buhay, kundi magsikap tayo. At ang sipag at tiyaga ay laging isabay at huwag makalimot na tumawag sa Maykapal. Mayroon ka na bang taglay na pampaswerteng ito? Ang mag-asawang duwende. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Karamihan sa atin ay naghahanap ng mga bagay na nagtataglay ng espesyal na kakayahan upang makapagbigay sa atin ng dagdag swerte. Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang isang uri ng agimat o anting-anting na kung tawagin ay Santo Niño Hubad. Ang agimat o anting-anting na Santo Niño Hubad ay isang agimat na sinasabing may dalang kakaibang panghalina sa sinumang nagmamay-ari nito. Ito rin ay ginagamit na pampaswerte sa anumang negosyo at maging sa paghahanap ng trabaho. Mabisa din daw umano ito na pang-iwas sa mga panganib at mga sakuna, at hindi katatamaan ng mga mapanakit na mga puwersa ng kadiliman. Marami ring kalalakihan ang gumagamit nito. Ito ay ginagamit nila na panggayuma sa mga babaeng kanilang natitipuhan. Kaya naman, marami ring kalalakihan ang napapahamak dahil inaabuso nila ang paggamit ng agimat na ito. Subalit kapag iyo itong ginamit sa tama, ang iyong mga inaasam at swerteng ninanais ay iyong makakamtan. Ang agimat na ito na Santo Niño Hubad ay pinapakain ng mga dasal upang gumana. Pinapakain ito tuwing Biyernes at Linggo, at pakatapos usalin ang dasal ay iihip ito sa medalyon. Maaari mo itong ikwintas, ilagay sa pitaka o ibalot sa pulang pouch. Mahigpit na ipinapayo ng mga antingero at mga may dunong sa mga ganito na huwag itong gamitin sa masama kung ayaw mo na balikan ka nito.
May agimat man tayo o wala ay lagi nating tandaan na huwag na huwag tayong gumawa ng mga bagay na ikasasama ng ating kapwa. Sana ay mayroon kang natutunan sa video na ito.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali alam mo ang